Basic house wiring kung paano mag-install ng isang ilaw kinokontrol ng isang switch. Ang supply natin ay line to neutral connection. Ang ibig sabihin ng line to neutral connection, ang isang linya ay zero volts at ang isa naman na linya ay two twenty volts. Galing circuit breaker, ang neutral niya ay itong kulay puti. At ang live wire niya naman ay itong kulay itim. Galing circuit breaker, ang neutral niya ay dito natin i-connect sa isang line ng receptacle. Dito yan nakakonect sa gilid ng receptacle. Ang live wire niya naman ay dito natin i-connect sa isang line ng switch. At ang return naman ng switch ay dito natin yan i-connect sa isang line ng receptacle. Diyan yan nakakonect sa inner part ng receptacle. Lagyan natin ng tape. Ipasok na natin ito sa junction box. Lagyan na natin ng bulb. I-on natin ang circuit breaker. I-on natin ang switch.